So, ayan guys. We eat ng bulalo. Meron tayong chicken. Ayan. Ito lang ba nak yung in-order natin? Ha?
Dami din yan.
So, ayan guys. Dito kami.
Mga magkano kaya yun pagka ganun?
Tusok ko rin ngayon baboy. Ito.
Dikit dito lang dinidikit yan.
Dito sa tissue.
Okay, may tanong ako sa'yo.
Gusto lang kaagad Masarap yung gulay nila lang.
Pagka ganitong video,
Mas masarap ang bulalo nila dito kaysa doon sa mahogany.
Sarap.
Sa mahogany kasi masyadong tinitipid.
oh, sige, sige. So, sabi ko kasi ang problema kay Judeng, sablay kasi yung huli niya kay, ano, Maring Lisa eh.
Ganyan kanipis, no? Biniyay namin nakalaylay.
Ayun po. Ayan.
Si Kadong na lang kaya ang kunin ko. Magaling naman si Kadong eh, no? Si Kadong. Kasi kumpare namin si Kadong eh. Oo, kailan kaya ang balik nun?
Mga buwan na.
Mas wala tayong gusto baka pwede siya, oo. Oo nga eh. Sayang.
Tikman mo yung chicken nila. Masarap dito.
Pakita mo nga sa akin yung sample para mapakita ko dito. Sayang naman, nakakainis ka naman.
Kasi kay Kim mahilig.
Sige, subukan namin. Oo, sige, thank you so much, Ate, ha.
Ano sabi ni Kenneth?
Hindi siya pwede ng Huwebes. Iba ang inirerekomenda niya.
Bakit? Bakit daw?
May pasok siya.
Gabi naman eh.
Hindi kakayanin. 7:30 pa siya darating.
Sino?
At iba magre-recommend, iba yung yan. 55 lang yung photo booth niya, 50 copies. Kay Judeng, 80 KD, 50 copies lang daw yun. Eh, ang problema nga, di ba palpak si Judeng, pare? Dahil hanggang ngayon, wala pa yung graduation video nila.
Wait, ano ah, Kim?
Tawagan ko si Henry.
Philip? Ha? Philip yung professional. Talagang mga supermodel ang kinukunan nun. Tawagan mo na si Philip Lalab. Umaga.
Kain muna ako. Ang sarap ng chicken nila.
Oh, masarap ang chicken nila dito.
Masarap
May kojo ka, may ano,
May sisig doon, oh.
kojo chang.
Masarap yung bulalo.
Asa na si Mare? Pare, nakakasunod?
Hindi, sabi ko huwag na pumunta, pauwi na tayo.
Loko-loko ka talaga. <laughs> Hindi nga.
Lakad na.
Naglalakad na, di nakarating eh.
Naasa si Maze?
Kinayo man lang tayo.
Hmm.
Alam mo ba anong halo nila dito sa
Sarap yung ano nila.
Ano?
Yung
Order.
Hindi ka mahilig sa ano? Sa bagay, no? Parang tilapia.
Ganito lang mamaya. Isda kasi kami lagi.
Parang crispy. Parang crispy. Parang crispy crispy yung parang.
Ganyan sisig. Sarap nga ah.
Gulay isda yung papel.
Ayan. May sisig pa doon. Ganda ng view dito.
Alam.
Angel. Yan na si Ako, sinundo siya.
Filipino?